Kabago at tamang paraan ng pag-upload ng ating mga long form videos mga lodis. So yan po ang ituturo natin sa tutorial na ito mga lods. So kung may mga i-upload po kayong mga long form videos mga lods, i-follow nyo po ito. Napakaganda po nito mga lodis kasi hindi lang ito nakakatulong sa ating mga views, nadadagdagan pa yung ating mga content. Imagine niyo po kung mayroon po kayong i-upload dyan na long form videos, yung uh, long form videos nyo mga lodis, pwede po siyang i-connect sa reel at pwede pong i-play sa reel. Tapos yung reel nyo po, pwede rin pong i-play dun sa long form videos. So may dalawa na kayong content sa isang uh, in-edit nyo lang. Hindi nyo na po kailangan mag-edit pa ng uh, edit ulit yung uh, long form videos nyo para, para po maging reel. So dito po, pwede nyo na po siyang i-connect sa isa't isa. Uh, napi-play po siya sa long form, uh, long form video habang pwede rin nyo po siya i-connect sa reel at pwede pong maging reel po yung inyong mga long form videos. So yan po lodis ang ating ituturo sa tutorial na ito. Siguro marami na sa inyo po ang nakakalam nito mga lodis. Kung alam mo na po ang tutorial na ito mga lods, pwede ka na pong mag next video. Pwede ka pong mag-iwan ng comment yan sa comment section mga lodis kung may gusto ka pong itanong or ipa-tutorial po mga lods. Okay? So para dun sa mga hindi pa nakakaalam mga lodis, ipalo nyo po itong tutorial na ito. Madali lang naman po ito mga lodis. So bago po tayo mag-upload mga lodis, uh, paalala lang po, kung mag-upload po kayo mga lodis ng ganitong uh, paraan po mga lods, Uh, dapat po ang ating mga long form videos mga lodis ay hindi bababa sa three minutes and thirty seconds. Okay, dapat above three minutes and thirty seconds. Minsan po five minutes, mas maganda po five minutes above po yung ating mga i-upload. Kasi po, pag uh, mas mababa po doon, hindi po binibigyan ni Facebook ng ganitong pagkakataon na gawin ang uh, paraan na to para sa ating mga long form video. And then mga lodis, sa akin po mga lodis, in based on my experience, uh, hindi ko alam lodis kung ganito rin sa inyo ha. So ako po, dalawang beses lang po ako nakakapag-upload. Pag uh, lumampas na po ng tatlo po, hindi na po lumalabas ang option na to sa akin. So doon naman sa iba kong uh, nagtatanong nito, sabi nila sa kanila, uh, isa lang daw, yung iba naman lima. So di natin malaman lodis kung saan si uh, Facebook kumukuha ng ganitong uh, uh, reference para maka-upload ng mas marami. Sa akin po, uh, dalawang beses isang araw lang, pag lumampas ng tatlo po, hindi na po lumalabas ang option na ito. So ganito po lodis ang gawin nyo sa inyong mga long form videos kung paano i-upload po yan ng tama. And then sa pag-upload ng ating content mga lodis, wala pong problema kung i-upload mo siya sa profile nyo or sa page nyo. Wala pong problema yan, lumalabas po ang option na ito. And then wala rin pong problema kung hindi pa kayo monetize, monetize o hindi, pwede po ito, allow po ito. Kahit po kaunti pang followers nyo, wala din pong problema yan. So dito ganito lang po. So gagamit po ako dito ng page kasi uh, uh, didiretso ko na po, mag-upload na rin po ako ng content para po ipakita sa inyo mga lods. Okay? So ganito po, lodis, pag nandito na po kayo sa inyong uh, account, so ang iba ng mga lodis na nagsasabi dyan, wala daw silang plus sign dyan na ganyan, ayan. So kung wala po kayong plus sign mga lodis, pumunta kayo dito sa What's in Your Mind, ayan. Yan po kayo mag-upload. So ang iba naman, walang ganitong What's in Your Mind, andito sa plus sign. Kung wala kayong What's in Your Mind, click nyo yung plus sign nyo, and then piliin mo po yung post na yan, okay? So kung wala naman po kayong plus sign mga lods, piliin nyo po yung What's on Your Mind, ayan. Click nyo po yan.
Tapos ganito po ang lalabas. So pagdating nyo po dito, punta kayo dito sa Photos and Videos. Piliin nyo po muna yung uh, content nyo na i-upload. Yun dito po, uh, sa akin, uh, four minutes and thirty-three seconds. So wala pong problema yan. Yan po ang i-upload ko. And then dito po, pagdating po natin dito, maglalagay po tayo ng description in hashtag. And then dapat po, nakapublic na po yan. Huwag nyo pong i-private kasi po, pag private, hindi po lumalabas yung option na ito. Pag nalagay mo na po yung description, tsaka yung mga hashtag nyo po. So ang iba naman po ayaw ng maraming hashtag. Di ko alam kung bakit. Malaki po ang naitutulong ng hashtag sa ating mga content na ina-upload po. Ang hashtag po ang nagre-represent ng other related uh, title natin sa ating mga content mga lodis. So dapat lagyan nyo niyan ng madaming hashtag na related sa inyong mga uh, content. Pag once po na nailagay mo na yung description ng inyong video, tapos nailagay mo na rin po yung hashtag, ang gawin mo po, i-copy paste mo po ang inyong description at inyong hashtag na yan. Ilong press nyo lang po, ayan. Tapos dapat po lahat yan naka-highlights ng blue, nakaganyan, ayan. Pag naka-highlights na po yan ng blue, lalabas po yung copy na yan. I-copy nyo po, gagamitin po natin yan mamaya. Pag okay na po, nalagay nyo na po yung mga gusto nyong ilagay dyan, i-check mo na po itong next na ito. Dito po maganda naka-public yung comment na yan kasi po para pataas din po yun ng engagement natin yung mga gustong mag-comment. Kung may mga collaboration, kayo na po bahala mag-adjust dyan. And then, i-click nyo na lang po itong uh, post na to. Tapos, pag pinost nyo po, lalabas po ang ganitong option mga lodis. So, paalala po, uh, below three, uh, three minutes mga lodis and thirty seconds, hindi po ito lumalabas. Okay, dapat above po. Pag lumabas na po ito mga lodis, so lalabas lang po ito mga lodis after nyo mag-upload. So, hindi na po ito lalabas pag mga ilang minuto pa pag binak nyo po yan. So, dito po, i-click po po itong try it na yan. Ayan. Tapos, ito na po lodis. Lalabas na po ito lodis ang inyong mga uh, Reels. So, ang gagawin nyo po mga lodis, pwede po kayong maglagay dito ng text. Ayan. Halimbawa, ganyan. And then dito po sa text mga lodis, naglalagay po ako ng description na ganyan. Click watch video button kasi po, uh, kung gusto nilang panoorin po yung uh, continuous nila yung uh, long form videos natin, kailangan na lang i-click yung uh, watch video button dyan para po ma-continue. So pag okay na po, nalagay nyo na po ng uh, uh, text na yan. Kayo po bahala kung gusto nyo pong maglagay. Pwede nyo na pong i-click tong save na to or next na to. Ayan. And then dito po, yung kinopy nyo kaninang description, kailangan nyo, uh, kailangan nyo po ditong ilagay yan para ma-save time din po kayo. Kung ayaw nyo pong maglagay, wala pong problema yan. Kung gusto nyo pong ibang ilagay nyo, kayo din po bahala. Ilagay nyo po yan sa akin po kasi yan ang ginagawa ko para hindi na po ako uh, less time po. Ayan, i-paste ko lang dyan. And then, ayan na po yung description ko. Kasi parehas lang naman po ang content na yan. And then, pag nailagay na po natin yung description, dito may mga kailangan po tayong i-adjust. Enable remixing, kayo po bahala kung gusto nyo ipa-remix yan. Tag people, location, add topic, maglagay po kayo dyan, i-click nyo po yan. Magpili po kayo ng tatlo na related po sa inyong content. Halimbawa sa akin, visual art, uh, documentary, ayan, consumer tech, ayan. Pag okay na po, nakapili po kayo ng tatlo, i-click mo po itong save.
And then dito po, ayan, connect your reel to a video. Ayan po, napakahalaga po yan mga Lodis. I-click nyo po yan. Tapos Lodis, pag ganito po ang lumalabas, ibig sabihin po niyan Lods ay hindi pa yan na-upload yung uh, long form videos nyo. Ayan po. Pag once po yan na na-upload nyo na mga Lodis, uh, mag, uh, magkakaroon na po yan, yan ng button. So wait mo lang pong ma-upload yung inyong long form videos. Tapos pag na-upload na po yan, lalabas na po yung button na yan. So wag nyo pong i-back to, ay stay lang po kayo dyan. And then dito po, tag business, kung gusto nyo pong mag-tag. Dito po sa Boost Reel mga Lodis, marami po ang nalilito dito mga, mga Lods ha. So pag tinurn on nyo po yan, hindi po kayo ang babayaran ni Facebook. Kayo po ang magbabayad kay Facebook. Ibig sabihin po, binuboost nyo ang content na to para po dumami ang views nyo at ma-engagement nito. Ngayon, kailangan nyo po mag-set up yan ng payment at magbabayad po kayo kay Meta. Hindi po kayo ang babayaran dyan ha. Babayaran kayo ni Meta pag may nanood ng videos nyo at nanood ng ads nyo. Yun po. So dito po, see more uh, setting. Ayan, click nyo po yan. Dapat po, kung may star na po kayo, i-turn on nyo po yan. Kung wala po, wala po kayo may turn on dyan. So dito po sa earning money, kung kayo po ay monetize na sa ads on Reel, may lalabas po yan dyan, enable and then star po. Kung wala po, wala pong lalabas yan dyan. And then, pag nailagay nyo na po Lodis lahat ng ilalagay nyo dito, and then na-adjust na yung mga gusto nyo i-adjust, especially dito sa Connect Your Reel Video. Then dito, yung mga monetization natin mga Lodis, tingnan nyo po kung na-upload na po. Pag ganyan na po na na-upload na po, pwede na po natin yung i-connect. I-click na po natin tong Connect Your Reel to a Video. And then, lalabas na po yan Lodis. Dapat po i-turn on nyo po yan ha. Makikita nyo po, not connected. Dapat po nakakonect yan. Yan. Dapat po nakaganyan yan. Pag ganyan na po, pag okay na po, ibig sabihin po, connected na yan. Mag-back ka lang po, and then pwede nyo na po yang i-click yung share na yan. Ayan. Pag click mo po, mag-upload na po yan sa inyong mga reel. Ngayon po, balikan nyo lang po pag once po na na-upload na po yan. Okay? So, tingnan nyo na lang po sa inyong mga reels mga Lodis kung na-upload na po. Kung mabilis pa ang inyong mga internet, ma-upload po agad yan. Kung mahina po, so matagal-tagal po yan ma-inyo ma-upload. Okay, Lods? So, ganun lang po Lods ang makabagong paraan ng pag-upload ng ating mga long form video. So, mag- maganda to Lods. Madami ang na, uh, napaparami nitong uh, views sa reels natin at sa ating mga long form videos. And then, uh, nakakatulong din ito sa pagdagdag ng ating mga content mga Lodis. So, ganun lang po Lods. Sana po natulungan kayo. Kung may katanungan ka po Lods, pwede mong i-comment sa comment section ng video na to at sasagutin po natin yan sa abot ng ating makakaya. Hanggang sa muli Lods. Much love. God bless.